Mga ka-One Piece, yan na yung laman loob ng baboy na nilechon namin. Titignan natin kung gaano karaming mantika yung makukuha natin. Tatlong baboy yan na laman loob. Ito, tapos yon, tapos ito. Tatlong baboy na kaya yan talaga? Malalaman natin kung gaano karaming mantika makukuha natin dyan. O nga pala sa mga taga General Trias na nandito, free na lang yan, yung mantika na yan. Mantika ng baboy. Free yan. Kung napapanood nyo itong vlog ko. Yan. Kung napapanood niyo yung vlog ko na to, free na to. Bibigay ko na sa inyo to. Yan, free na yan. Marami pa yan eh. Tapos yung ano natin, yung lechon natin, ito nandito. Yan. Yan pa nilagay natin. Yan, lilechon yung paksiw natin yan. Yan. Yan na. Titignan natin kung gaano karaming mantika yung makukuha rito. Yan, time check natin. 1 minute na yung video. Titignan natin kung gaano kabilis mawawala yung sebo na yan. Kasi kahit na sebo yan dahil nilagay namin sa freezer. Yan. Yan yung apoy. Tignan natin kung gaano karaming mantika. Yan ha, sa mga nanonood, ng mga tropa natin, kung gusto ninyo kunin yung mantika nito, kunin, daanan nyo ako rito sa bahay, bibigay ko na lang sa inyo to. Masarap din to, pang ano, sahog-sahog sa kanin.
Pangchicha din yan.
O, panchicha, pang gisa-gisa sa gulay. Hindi nyo na kailangan ng baboy. Kasi baboy na yan, eh. Lasang ano na yan eh. Baboy. Yung maglalasang karne na yung ano nyo. Ginisang gulay. Ayan na, medyo nabawasan na yung ano, sebo niya. Ayan na, oh. Labasan sa ano, oh. Talagang natutulog ang mantika, eh, no? Oh. Pwedeng gawan ng kanta yan, eh. Natutulog ba?
Natutulog ba ang oil?
<laughs> Natutulog ba ang oil?
Ang buhay mo ay may wagas.
Ayan, oh. Bango, no? No. Naalala ko tuloy yung vlogger na si, ano eh, si Apatan, si Dong Apatan. Yung tumira nung isang ulong, ano, baka. Ang taas ng calorie nun. Eh, talagang Trip to heaven talaga.
To heaven.
Pampalapit talaga kay Lord, eh. Yan na. Yun. Lumalabas na yung mantika, oh.
Sa mga tropa natin, pwede nyo nang daanan to dito. Yan, oh.
Lagyan lang ng toyo yan.
Oo. Bibigay ko na to.
Ay, ito. Pasuyo, palagyan tubig, pakukuluan ko yan.
Ito to?
Ah, ito.
Yan na. Ayan, oh. Ayan na ang mantika. Naglalabasan na. Ayan, oh. Yan. Ayan na. Sebo. Tapos yung ibang bituka, ayan na.
Hindi kaya yan.
Yan, tinransfer natin sa mas malaking kawali kasi baka pag kumulo, umawas yung tubig. Ano? Check natin yung ano. Ayan na, oh, yung mantika, oh. Yan, oh, sa mga tropa natin, ha. Pwede nyo daanan to rito sa bahay. Bibigay ko na sa inyo to. Oh, yan yung bulaklak, di ba? Ito yung tinitinda sa mga street foods. Oh, ito yung mga tinitinda sa street foods, eh.
Oo.
Yung mga taba-taba, yan yun, eh.
Yan na. Ayos na ito. Lagyan lang ito ng asin.